What's up, guys? Welcome back sa Chit Chat. For today, gagawa tayo ng napaka-special na video.
Dahil meron tayong makakasama na grupo ng tao upang ibahagi ang kanilang talambuhay at advokasya. Tara na at samahan niyo kami!
Tara na at samahan niyo kami! Meron tayong naimbitahan na bisita na isang dating biktima ng hazing na si Miss Magparo. Magandang araw po, Miss.
Magandang araw din po. Bandang alas dose iyon ng gabi, may mga nagsisigawan sa labas ng aking bahay. May nagmumura at meron din silang salitang malalaswa na kanilang ginagamit. Akala ko dadaan lang sila sa bahay. Tapos biglang may narinig ako na basag pala ang aking jalousie na bintana. Tapos nagkarambulan na pala sila sa labas ng bahay. Oras na iyon, kinakabahan na ako. Hindi ko na alam kung ano ang gagawin pa sa oras na iyon. At sa oras na iyon, napakalma ko din ang aking sarili at tumawag na ako ng pulis.
Um, Miss, para sa'yo, ano ang naging epekto sa gabing iyon sa iyong emosyonalidad at mentalidad na kalusugan?
Para sa akin, malaki ang malaking epekto ito sa pangkalusugan ko dahil sa tuwing gabi natatakot ako na baka maulit muli ang mga pangyayaring ito.
Maraming salamat, Miss Magparo, sa pagbahagi ng iyong mapait na karanasan sa buhay. Ikaw at talaga ay matapang na babae. Ngayon, ipasa natin kay Jinjin. Jin?
Ngayon, meron tayong psychiatrist upang ibahagi kung paano nabuo ang hazing at kung paano naman ito maiiwasan. Hello po, Doc Ogaya.
Magandang araw din sa'yo.
So, matanong lang po, paano ba nabuo ang ganitong mga gawain tulad ng hazing?
Nabuo ito sa paaralan, paghihikayat na sumali sa klase o kaibigan na may inuman at droga.
So, Doc, paano natin maiwasan ang hazing?
Maiwasan natin ito sa pagdisiplina ng mga magulang sa kanilang anak.
Meron din tayong bisita ngayon na si Senator G.
Galon na nagpatupad sa Republic Act two three four ng Anti-Hazing Law. Hello po, ma'am, Senator.
Hello po, ma'am. Ang batas nito ay nakasaad na pinagbabawal ang pagbuo ng fraternity, sorority, o kahit anong mga makakasali ang pagbubugbog o pananakit at rambulan. Ang penalties, na, ang penalties nito ay five hundred thousand per strike.
Salamat, Senator Galon. Um, maimusa lang po, ano ang nagtulak sa'yo kung bakit mo ipinatupad ang Republic na uh, batas na ito?
Um, dahil sa rason na ayaw kong mas lalong pumangit ang ating bansa, na dahil lamang sa mga fraternity, iniisip ko rin na ano ang magiging epekto nito kung hindi ito maagapan.
Salamat po, Senator G. Riza, sa mga bagong kaalaman tungkol sa batas.
Upang makumpleto ang vlog na ito, hindi pwedeng mawala si Mister Chief Officer Dave Virador. Magandang araw po, sir.
Magandang araw po, ma'am.
Um, Chief, may dapat po ba kaming malaman tungkol sa issue ng hazing?
Magandang tanong po iyon, ma'am. Sa kasalukuyan ay paliit ng paliit ang kaso ng, ng hazing sa ating bansa. Nang hindi pa naipatupad ang Republic Act number two three one zero, marami pang mga patayan na, na nangyari na o ano-ano mang mga alitan sa ating bansa.
Okay po, sir. Um, may masasabi po ba kayo para maiwasan na talaga ang isyu ng hazing sa ating bansa?
Um, kung maaari man, iwas-iwasan na natin ang mga ganitong gawain.